Hello guys! Topic natin ngayon ang pangalawang solusyon sa panis na kanin. Gagamit tayo ng lutuan para ipakita kung ano ang gagawin para hindi agad mapanis ang kanin. Ito yung gagamitin ko. Pwede pala siya saingan. Kaya sa mga gusto nitong glass pot, meron akong nilagay na link sa comment section. I-click nyo lang ang link, ihatid na kayo niyan sa shop kung saan ko ito binili. Huwag nyo lang lakasan ang apoy dahil nasusunog ang kanin. At sa pag-in-in naman, kailangan mahinang-mahina ang apoy at huwag tagalan ang pag-in-in pero dapat luto. Ayan, kapag okay na ang tubig na isabaw natin sa isasaing, patakan natin ng suka. Kung kunti lang ang isasaing, kunting patak lang din. Pero kung marami, medyo damihan din ng patak. Ito yung sekreto para hindi agad mapanis ang kanin. Aabot ito ng 3 araw bago mapanis. Kaya tamang-tama ito sa mga walang ref. Tandaan, kahit may suka, iwasang magpawis ang kanin. Kapag acidic naman, huwag nyo nang lagyan ng suka. Basta iwasan nyo lang magpawis ang kanin. Abangan ang next video.